Welcome back sa ating mga balitang basketball. Kinagiliwan dito si Amen Thompson sa kanyang pagmomotivate sa kanyang teammate na si Reed Sheppard, mga idol. Iba kasi ang kanyang pamamaraan. Sinabihan kaagad ni Amen Thompson itong si Reed Sheppard sa kanyang mukha, mga idol ha, habang sila'y nasa weight room nila na kapag hindi raw shumot itong si Reed Sheppard, kung siya ay open ay hindi nga ho magdadalawang isip sa Amen Thompson na suntukin siya sa mukha. Sa mga nagdaang play kasi ay napansin ni Amen Thompson na pinapasa lamang ni Reed Sheppard ang bola habang siya ay open naman at kaya naman niyang tumira. Kaya ito'y kanyang binalaan na kung hindi niya isushoot ang bola ay susuntukin niya ito sa mukha. Sa tingin nyo, nagbibiro lamang ba itong si Amen Thompson o gagawin niya talaga? Dahil nga ho trending sa ngayon si Anthony Davis na ite-trade ng Dallas Mavericks, mga idol, nagkomento na ang former center ng Golden State Warriors na si DeMarcus Cousins na AD to the Warriors would be interesting. Napakaganda raw ng ideya na itong si Davis ay maglalaro para sa Golden State Warriors. Nagbunga naman yung sa Los Angeles Lakers pero matagal yung kanilang paghihintay. Hinabaan nila yung kanilang pasensya. Doon mga idol ay kanilang tiniis ang napakaraming injury ni Anthony Davis pero totally ay nung naging healthy po ito ay nagkampiyon sila, mga idol. Ngayon, sabi ko nga sa ating mga nagdaang balita ay medyo risky itong si Anthony Davis considering na marami ng center ang Golden State Warriors. Pero one thing, ito yung ikakasigurado ko sa inyo. Kung sakaling healthy lang si Stephen Curry, Draymond Green, Jimmy Butler, at kapag nagkataon mayroong Anthony Davis, nako, hindi na po matatalo ang Golden State Warriors. Mahirapan ang kanilang kalaban. At dahil kay Anthony Davis ay paniguradong maibabalik ng Golden State Warriors ang kanilang championship dynasty sa mga season ito. Ikaw, ipagpalagay natin, ikaw yung GM ng Golden State Warriors. Payag ka bang sumugal kay Anthony Davis? I-comment lang. Sa ating huling balita naman, ito ay isang malaking good news para sa mga fans ng Lakers. Lebron James sasama na sa practice mismo ng Lakers, mga idol. Kinall out na siya galing sa G League. Ayon mismo sa Lakers at sa mga NBA insider ay hindi po matatapos ang buwan ng Nobyembre at magkakaroon ng debut itong si Lebron James sa season na ito. At mukhang heto na ang pinakahihintay nating sign para mangyari ito. Ito na mga idol ang huling proseso sa kanyang pagbabalik. Mag-practice muna siya at kung sakaling magiging all goods ang evaluation sa kanya pagkatapos ng practice na ito ay magdi-debut na siya. Sa ngayon ay hindi pa inilabas kung ano yung kanilang kakalabanin, ano yung petsa, pero definitely mataas ang chance na siya ay makakalaro sa buwang ito. Hindi po kasi biro itong kanyang dinaramdam sa ngayon. Medyo delikado to. Kaya nais lang po ng Lakers na makasigurado na siya ay nasa 100% na bago siya pabalikin.